So for today's vlog, magluluto tayo ng sinabawang bangus. So, mayroon tayo ditong farm ng ano tawag dito? Gulay, guys. Ano tawag sa inyo to? Sa amin kasi is dalhog. Ilalagay natin sa ating bangus ang dalhog. Siyempre, ito ang buhay ng probinsya. Meron tayong farm. Kukuha na lang tayo ng mga dahon-dahon. Ito na yung nakuha kong gulay. Siyempre, huhugasan natin, guys. Ayan. Bangus ko na nabili. So, isang piraso siya, guys. For 85 pesos. Ito na yung ating hiniwang bangus, guys. Ano tayo din, guys? Dito naman sa kabila is magpiprito tayo ng kalahati na bangus. Sinabawan pit bangus. Pinirito and sinabawan. Isabay natin lutuin. Bago kita magprito, butangan natin it mantika. Ro mantika nga medyo asukal nga caramelized. Use oil lang, guys, kasi mahirap lang tayo. Kailangan natin magtipid. Ayan, parang nag-horn-horn na dito sa kabila. Lagyan natin ng asin. Asin pit bitsin. Chuk, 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 chuk. Lagyan natin ng asin, guys. Chuk. Kapag nag-a-adjust ka naman ng aming stove, kailangan mo ng kutsara. Ayan yung pangmayaman na ano, stove, guys. Ayan. Siyempre, kapag gumaganyan-ganyan na siya, guys, lagyan natin ng bangus. Siyempre, isa lang para tipid. Isa lang dito para sa sabaw ay. Dito naman sa kabila is prito yung apat. At dito naman sa kabila, medyo mainit na yung ating mantika. Lagay na natin yung ating, ay, hindi siya ma-horn. Wait. Lagay na natin yung ating bangus. Oh my God, mag-ingat. Ay, run! Run for your life. Run again. Another one. Oh, ang taba ng bangus. Run! Lagay na natin lahat kasi nagugutom na ang person na iyan.
It's okay. Ang ating sinabawan, guys, ay nagabukal-bukal na. Lagyan na natin ng Ajinomoto from Korea. Wait lang. Ah! Kalentegas. Put some, put some, put some. At mamatay. Charot lang. Eh, I hate you. Pero masarap. Ah! Anay. I think goods na yan, guys. Kasi bumabala-bala na yung ating everythings. Lagay na natin yung ating gulay na fresh from the farm. Siguro wala naman tong gagamba. Goods na yan. Yan. Para healthy yung mga person. Kailangan natin ng green leafy food. Green leafy food. Para maging healthy. Nakuha lang natin yan sa aming farm, guys. Hayaang ipakulo ng isang buwan. At nyo ba, guys, bakit isa lang yung ating isda? Kasi walang kumakain dyan kapag sabaw. Pero kapag pinirito, guys, alam nyo na yan. Natin, guys. Done! Yan. Ay,
<laughs>
yes, payapa na siya. Ito na yung ating bangus. It's time to eat. Ating ulam. Ulam check. Ito yung sabaw at pinirito. Itadakimasu. Okay, bye.
Namas do kamatis, be.
Ay, bawal ka rin eh. Adobo. Haron. Haron yan. Go, open your mouth. Ano yun, tay? Open your mouth. Samgyup to. Oh, wow. Low budget. Kamatis with sibuyas and ginamos. Tadaan! With pinirito. Tadaan! With bangus.